Nakahuli na si Kuya doon sa taas mga katupay. <laughs> Nakahuli rin. Hindi na nakawala. Talagang sapul siya, oo. Maganda yung pagkasabit. Ayan. Oo, maganda yung tama. <laughs> Nakahuli na rin si Kuya. Daddy! Hagis ka na dyan. Ayun na, ginalaw na, mami. Ha? Parang tinikman lang yan. Ayan, ayan, ayan naman. Huli din. Hoy, nakahuli din doon sa kabila mga tupay, oh, si Kuya. Ayun, oh, oh. Nakahuli din siya mga tupay ng tilapia. Ayos, di ba mga tupay? Kabilaan yung huli. <laughs> Mami! Uy, hindi na. <laughs> Wala na ito, ah. Wala nang pain. <laughs> Ano, daddy? Ay, pare. Sayang, nahuli yung pagpitik. Nahuli yung pagpitik mga tupay, kaya hindi nahuli. Ayun na! <laughs> Ay, arroyo, arroyo. Arroyo, dade, di ba? <laughs> Arroyo. Hoy, sumabit, sumabit. Mami. Arroyo! <laughs> Huli ka na naman, Balbon. <laughs> Ay, pare, uy, uy, lakas. Laki, oh. Ang laki, mga katupay, ang laki! Uy, sakto. <laughs> Sakto lang. Sakto lang, mga katupay. Nalaglag pagdating na dito sa taas, mga katupay. Yan, oh. Ah, five fingers, mga katupay. Ang laki. Five fingers. Ta, ta, ta. Ha. Nasa loob na siya ng aming mahiwagang box, mga katupay. <laughs> Wala na. Puno na to. Kunting-kunti na lang, daddy. Kunti na lang, daddy. Mami, may galaw pa ba dyan? Wala pa. Mamaya daw. <laughs> Magulat ka na lang. Ano yan? Pinigilan ba yan, pare?
Sabit na.
Oh.
Sabit ko.
Tinangay na yan, Daddy. Uy, yan na naman ang sabi. Uy, itim. <laughs> Nakawala. Nakawala. Itim. Uy, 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 nakakuha si Kuya. Uy, hala. Nasa tiyan. <laughs> Nasalvage. <laughs> Yung second floor namin mga mamingwit mga tupay, oh, nasalvage.
Oh, ayun oh.
Uy, ayun na. Ayun na naman si Daddy. Ayan na naman, nakahuli na naman si Daddy. Daddy, medyo ano arroyo. Arroyo no. Woo! <laughs> Arroyo. <laughs> Ang galing ah. <laughs> Si Kuya doon, nasalvage niya mga tupay. Ay, sa bunganga din. Oo. <laughs> Nakadali din si Kuya. Ano yan, mami? Tinangay na ba yan? <laughs> Sabi ko, tinangay na eh. <laughs> Yan, ilan na kami dito mga tupay oh. Mayroon na namang bago dyan mga tupay. So, Kuya, ayan oh. Mayroon na rin na nanonood mga tupay oh. Yan. Oh, marami na kami dito mga tupay. <laughs> Kaya dito mga tupay. Ito yung bago naming spot mga tupay. Yan oh. Hindi na kami doon sa may puno ng mangga.
Haba na niyan, pre.
Ha?
Haba na niyan. 3 minutes, meron.
<laughs> Ay. Tinakbo! Tinakbo na, Daddy! Uy! Uy, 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 tinakbo na, Daddy! Uy, uy, uy! Tinakbo na, Daddy! Putik, ayaw pa, ayaw ah, wala. Pambira, tinakbo na yun ah. Oh, natang na, Daddy! Didi, didi. Tinakbo na, Daddy! Oh, yun na.
Pani.
Huli ka, Balbono, itim. <laughs> Suki mo talaga yung itim ay. Umano sa putik, Daddy. Kaya na itim. Oh. <laughs> Ayos ah. Ayos, Daddy ah. Up! Huli ka na naman, Balbon. Asa na? Oh, laki mga tupay. Oh, oh, arroyo. Uy, uy, lumipad. Uy, Daddy. Ayan na. Uy, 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 Daddy. Uy, uy. <laughs> Uy, uy. Baka makawala pa. Uy, uy, nakahuli si Kuya. <laughs> Oh, nakahuli din si Mami. Ayan, oh, sunod-sunod yung huli mga tupay. So yun, si Kuya nakahuli din, oh. Dito ko na. <laughs> Malapit na matanggal na din. Ay! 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 Ano, ang bihira, nalaglag talaga. Ay, ay. Sayang, hindi ko rin binibitawan to eh. <laughs> Pambira. Hindi ko rin binibitawan itong hinawakan ko eh.
Yung original pa yung nakawala.
Pambira. Original pa yung nakawala.
Sayang. Nakawala yung kay mami. Woo! Sabay-sabay. Pambira. <laughs> Ang saya dito mga katupay, ang saya. Oh, shout out pala kay Rodjoy at sino ba yan pare? Mga katropa ni Rodjoy? Si Kabiwas pala.
Kabiwas.
Oh, Kabiwas. Shout out. <laughs> Saya dito. <laughs> Marami nakawala mga katupay. <laughs> Malaki.
Original yun.
Original, oh. Pero marami pang kasunod, daddy. Marami pa daw. Marami pa. Uy, nakahuli din doon sa kabila mga tupay, oh. Oo, oh, laki, oh. Oh. Oh, malaki mga tupay, oh. Nakahuli din doon sa kabila. Oh. Oh, yan, oh. Yan yung mga tupay. Huli. Sige pare, nawala na yung ano mo pare. <laughs> Saan na? Oh, ba't nandyan na? Tinakbo na yan pare. Oo, oo. Subukan mo nga. Oo, tinakbo. Ito, takbo. Ayan na naman, huli. Oh, yan na, yan, laki. Ang laki pare. Ala, pareho malalaki. Wow! <laughs> Grabe. Wow, wow, wow. <laughs> Ayun pa kay daddy. <laughs> Ano yan, original arroyo? Arroyo, no? Arroyo, laki, oh. Wah. Woohoo. Kaya pala eh, pinipigilan pala niya yun. Nilunok talaga. Puno na to pare. Pare, puno na pare. <laughs> Puno na mga katupay. <laughs> Puno na yung lagyanan namin mga katupay. <laughs> Puno na mga katupay. Oh, may ambon na naman. May ambon na naman mga... Uy, uy, tinakbo na mami. Sayang. <laughs>